Dito, dito na ako malayo masyado.
Ay, gusto nga man Yeah.
Malayo eh. Ah,
Training ako ni Parjani.
Ah.
Ano yung ano kinukuha natin dito?
Alam mo na yun.
Gumagapang ako. <laughs> Gumagapang ako.
Ako nagsuntok ako.
Oh, o nagsampay ako.
Ah, ako tumatalon ako.
What's up mga kasarap? Ayan na po ang aming second day na pag-jogging namin ni Pare Johnny Villajos dyan, ano? Aking kumpare, no? At pangalawang araw po namin dito sa Aroma Beach na jogging mga kasarap. At maaga pa nga po nag-stretching na tayo dyan mga kasarap.
Semento doon.
Ha?
Dito semento.
Alright. Second day namin dito sa mag-jogging sa Aroma Beach. So yun mga kasarap, good morning po sa inyong lahat, ano? At ito yung ating uh, next na ating pagja-jogging ni Pare Johnny. Ayun siya. Good morning mga kasarap. Ayan. Dito pa rin tayo. Medyo pinawisan na rin ako talaga. Tara pre! Takbo! Good morning mga kasarap. Ito yung pawis ko. Pinawisan na. Ayan ang baba ng ano, Aroma. Second day namin. Shout out sa inyo lahat mga kasarap. Tara mag-jogging. Ah.
Hello!
Ah! <laughs> Parjani, sumilip. Good morning mga kasarap.
Exercise. Yan.
Second day mga kasarap.
Hello, kasarap dyan.
Oh, silip ka.
Wow!
<laughs> Kanya-kanya kami video ah. Yeah.
Pangalawang araw na kami. Sarap.
Dito, dito na ako malayo masyado.
Oo, baba ka ah. Eh, gusto nga man ah.
Malayo eh.
Sige. Taho, taho.
Ah, ah.
Training ako ni Pare Johnny.
Ah.
Ano yung ano kinukuha natin dito?
Alam mo na yun.
Gumagapang ako.
<laughs> Ako, nagsuntok ako.
Gumagapang ako. Oh, o nagsampay ako.
Ah, ako tumatalon ako. <laughs>
<laughs> O nagsiswimming ako.
Ah, eh, naliligo ako.
Nagsiswimming. <laughs>
Alam mo ah. Naliligo ako, naliligo.
O, nagalamas ako. <laughs>
Ay, nagpintura ako.
Ah, ano sabihin ko pa? Wala na.
Ah, ikaw eh. Hindi ka jogging ka eh.
Ano gagawin natin sunod?
Oh.
Next. Oh.
Sige.
Huh. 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 Panalo.
Akala mo, mga eh, proper mo.
Oh.
Yan o. Nangalay ka, akala mo. Nangalay. Yan. Whew. Tara na dito sa Aroma Beach. Papawis tayo. Pinagpapawisan na kami. Yung aming kilikili.
Ko.
<laughs> Aming singit. Ang unang pinawisan.
Oh, busi.
Talaga. Oh. Bilisan mo. Alaga.
Ha!
Yun na. Oh.
Sunod.
Oh. Stretching. Gano'n. Huh. Hindi kaya nakikasarap yun.
Yo.
Singal.
Madam Osa. Maraming maraming salamat po sa patuloy niyo pong suporta ng, uh, sa aking vlog mga kasarap. Thank you so much po and uh, maraming salamat, and hanggang dito lang po itong ating video mga kasarap. And uh, good morning, good morning mga kasarap.